Uy, Toby, sarap ng mais ah.
Opo, tita, ang sarap at crunchy pa.
Super yellow pala ang mais dyan sa Dubai.
Oo, tita, dark yellow, super yummy.
Eh bakit pala ikaw lang nagmumukbang? Asan mga katropa mo?
Nasa galaan pa, tita, kaya ako muna pinatry ni Miyaman ko nito. Ang sarap, tita, pasubok mo din sa mga katropapets.
Halata ko nga, sarap na sarap ka. Mukhang kaya mo na ata ubusin lahat eh.
Para nga maubos ko na nga ito. Let's see, tita. Watch me, tita, ha?
Sure na overload, Toby.
Go.
Wow, pwede ka ilaban sa corn eating contest ah.
Pagpraktisin mo na mga katropapets mo. Tapos, pili ka kung sino pwede ilaban sa akin sa corn eating challenge.
Eh ano naman ang premyo?
Siyempre, dirhams, tita.
Wow, yayamanin ka naman, Toby.
Eh, narinig naman ni Mami. Bahala na siya.